Naranasan mo na bang managinip na may humahabol sa'yo? Hindi mo makita kung sino, pero ramdam mong kailangan mong tumakbo. Tumatakbo ka sa madilim na lugar, walang kasiguraduhan kung makakaligtas ka. Sa puso mo, bumibilis, parang totoong totoo. Pagkagising mo, pawis na pawis ka, hinihingal, at ang tanong mo, bakit parang palagi na lang ikaw hinahabol sa panaginip mo? Ayon sa mga eksperto, ang ganitong panaginip ay karaniwang konektado sa takot na hindi mo kayang harapin sa totoong buhay. Maaaring may isang problema, trauma o sitwasyon na matagal mo nang iniiwasan, pero kahit sa panaginip ay sumusunod ito sa'yo. At kung sa espiritual na pagbasa, ito ay nagsisilbing paalala. Paalala na hindi mo kayang takbuhan ang dapat mong harapin. Ang pinakakaraniwang simbolismo ng panaginip na hinahabol ay ganito. Hindi yung nilalang o ang taong humahabol sa'yo. Ang mahalaga ay bakit ka niya hinahabol at bakit ka tumatakbo. Tumatakbo ka ba mula sa isang pagkakamaling hindi mo pa mapatawad ang sarili mo? O may pangyayaring pilit mong nililimot kahit alam mong hindi pa tapos at sariwa pa ang sugat nito? Sabi nga, what you resist, persist. Kung ayaw mong harapin ngayon, darating at darating pa rin yan sa panaginip man o sa gising na buhay mo. Pero hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong matakot. Minsan, ang panaginip na hinahabol ka ay isang paanyaya. Paanyaya na sandali ay huminto ka. Harapin mo kung sino o ano ang humahabol sa iyo. At baka mapagtanto mo na hindi pala ito para sirain ka, kundi para hilumin ka. Tandaan mo na ang panaginip ay hindi laging pagtakas. Minsan, ito ang daan pabalik sa sarili mong katotohanan. Ayan, kung mayroon kang mga panaginip na nais mong malaman ang sagot, i-comment mo lang sa baba ang iyong karanasan at baka ang takbo ng panaginip mo ay siya ring kwento ng iba.